Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nadatnan na isang nakaukit na kanang kamay sa ibabaw ng isang lumang bato sa lumang sapa. Dahil sa isa pa lamang siyang baguhan at wala siyang ideya kung paano suriin at basahin ang kahulugan nito, naisipan niyang kuhanan ito ng larawan. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa nakaukit na markang kanyang nakita. Kung atin itong pagmamasdan ng mabuti, ating mapapansin dito ang isang nakaukit na kanang kamay kung saan tila ang hintuturo nito ay nakaturo mismo kung saan bumabagsak ang tubig. Meron pang dalawang karagdagang larawan dito na nais ipasuri ni ka-TH, ngunit ang mga ito ay nasa ibang lugar. Ating nakikita sa larawan na ito ang isang kakaibang bato kung saan base sa pananaw ni ka-TH ay isang hugis pagong. At kung pagmamasdan natin ang ibabaw nito ay meron itong butas. Narito naman ang ikatlong larawan ni ka-TH kung saan ay ating nakikita dito ang mga nakaukit na marka. Base sa aking pananaw ay masasabi ko na ang paraan sa pagkakaukit ng mga markang ating nakikita sa ibabaw ng naturang bato na ito ay pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Ang aking pagsusuri. Umpisahan natin sa markang ito na natagpuan ni ka-TH sa lumang sapa. Base sa aking pagsusuri sa paraan sa pagkakaukit nito ay masasabi kong ito ay nature-made o gawa ng ating kalikasan. Sa madaling salita ay hindi ito isang lehitimong marka. Pagdating naman dito sa ikalawang larawan na ito ay masasabi kong tunay nga na kakaiba ang itsura nito. At base sa hugis at itsura nito ay maaring isa itong pagong na marka. Ngunit base sa aking pagsusuri, mataas ang posibilidad na ito ay nagkataon lamang at hindi ginamit ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan. Sapagkat sa kadalasan, malalaking bato ang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka pagdating sa mga batong hugis pagong. Maliban na lamang kung ito ay isang buried marker o nakabaong marka. At dito naman sa pangatlong bato, gaya ng aking sinabi kanina, ang ating nakikitang nakaukit dito ay walang dudang pawang gawa lamang ng ating kalikasan.
Ang masasabi ko kay ka-TH. Ang tatlong mga larawang iyong ipinakita ay masasabi kong naglalaman ng mga markang pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Sa madaling salita ay masasabi ko na wala itong kaugnayan sa mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon. Pero sa tatlong mga larawang ito, isa sa mga ito ang maaari mong subukan. Ito ay ang nakaukit na kanang kamay na marka kung saan ang hintuturo nito ay nakaturo kung saan bumabagsak ang tubig. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.